Cristy Fermin, hinahamon na nga ba si Vice Ganda na sumunod na at magsampa ng kasong libel laban sa kanya?
You are watching Showbiz Ganap Global.
Sino kaya ang susunod? Yan ang tanong ni Cristy Fermin kasunod ng kanyang komento na pataas daw ng pataas ang level ng mga artistang nagdedemanda sa kanya. From Sarah Lahbati, Bea Alonzo at Sharon Cuneta. Tila walang takot at sanay nang makasuhan si Cristy base sa kanyang reaksyon sa sunod-sunod na demanda laban sa kanya. Sinabi pa nito na normal lamang daw sa linya ng kanyang trabaho ang ganitong mga kaso. Ang mga netizens naman, lalo na ang mga fans ni Vice Ganda at ng It's Showtime, ay gigil na gigil na na masampahan ng kaso ng cyber libel si Cristy. Hindi lingid sa kaalaman ng nakararami na matagal na ang alitan ng dalawa, ngunit hindi naman matukoy kung paano at kailan ito nagsimula. Karamihan naman ng mga video na inilalabas ni Cristy Fermin sa kanyang YouTube channel na Showbiz Now Na ay patungkol sa mga paninira at pagtira kay Vice Ganda. Maging ang kanyang partner na si Ion Perez ay hindi rin nakaligtas sa mga negatibong komento ng veteran reporter. Unang nagsampa ng kaso ay ang panig ni Sarah Lahbati. Noong February 29 nitong taon ay nagpost ang nanay ni Sarah na si Esther Lahbati ng isang litrato na nagpapakitang nagpunta siya at ang kanyang asawa sa Department of Justice. Ayon pa sa kanyang caption, "Finally, na-post ko na rin itong picture na to. Taga rito ako sa Philippines, ngayon lang ako nakapagpa-picture dito sa DOJ." Nagkaroon tuloy ng haka-hakang sinampahan nila ng kaso si Richard Gutierrez at Annabel Rama dahil sa isyu ng hiwalayan ni Sarah at Richard Gutierrez. Ngunit binasag ni Cristy Fermin ang espekulasyong ito at kinumpirma niya na siya ang sinampahan ng kasong cyber libel, kasama ang kanyang mga co-host na sina Wendell Alvarez at Romel Chika. Kaugnay ito ng mga umano'y malisyosong komento at mga pahayag ni Cristy Fermin sa naging isyu ng paghihiwalay ni Sarah at Richard na ipinalabas pa sa kanilang YouTube channel. Kalaunay nagkita ang nanay ni Sarah at si Cristy sa piskalya ng Quezon City at sinabi nitong nagkakaroon na sila ng maayos na pag-uusap patungkol sa kaso.
Naghain ng tatlong magkakahiwalay na criminal case naman for cyber libel itong si Bea Alonzo sa Quezon City Prosecutor's Office. Ito ay laban sa mga showbiz columnist at online host na sina Cristy Fermin at Ogie Diaz, kasama na ang kanilang mga co-host sa kani-kanilang online programs. Kasama rin na inireklamo ng Kapuso actress ang isang netizen na nagpapanggap na malapit sa kanya. Nakasaad sa complaint affidavit ni Bea na naging biktima siya ng mali, malisyoso at mga mapanirang impormasyon na mula sa nagpanggap na malapit sa kanya at inilathala at pinag-usapan sa online shows nina Fermin at Diaz nang walang basehan. Kasama dito ang umano'y sunod-sunod na paninira kay Bea sa kanilang mga columns at mga shows. Kabilang na ang isyu na umano'y di pagbabayad ng tamang buwis ng aktres. Kasama ni Bea sa filing ang kanyang abogadong si Attorney Joey Garcia at ang kanyang manager na si Shirley Kwan. At nito lamang May 10 ay nagtungo rin ang mag-asawang Sharon Cuneta at Kiko Pangilinan sa Makati City Prosecutor's Office. Ito ay upang magsumite ng kanilang sworn affidavit kaugnay sa cyber libel case laban rin kay Cristy Fermin. Inamin naman ni Sharon sa interview na mabigat na hakbang ito para sa kanya. Dahil noon pa lamang 2021 pala ay sinubukan na pala niyang makipag-ayos kay Cristy para pag-usapan ang anumang hindi nila pagkakaintindihan. Pero dumating na raw sa puntong sobra na at naapektuhan na ang kanyang mga anak sa mga kwento tungkol sa kanilang pamilya. Hindi na raw siya minsan nakakatulog ng maayos dahil kahit hindi totoo ang mga issue ay maaaring marami raw ang pwedeng maniwala. Hindi raw siya mahilig sa ganito dahil pangalawang beses pa lamang daw niya na nagdemanda sa loob ng kanyang 40 years sa industriya. Sobrang sama raw ng loob ang nararanasan ng kanilang mga anak dahil sa mga pinag-uusapan sa programa nila Cristy. Dagdag pa ni Sharon, "I reached out to her. I had so much affection for her kasi feeling ko ang tanda na natin. Ang tanda ko na. I was only looking for good points and then after a while, parang suddenly I was shocked. May konting lalabas, hinusgahan ka na agad. Di ka man lang tinanong. There's so much unfairness. Ayoko to, artista kami, oo. Pero nasasaktan din kami. Pag pinipintasan ako, okay lang, pero sumobra na."
Sinabi naman ni Cristy na bahagi lamang ng trabaho ang ganitong demanda. Dagdag pa niya, pataas ng pataas ang level ha, talagang tumataas ang level ng demandahan. From Sarah Lahbati to Bea Alonzo, Sharon Cuneta na ang kasunod. Sino pa kaya ang susunod? Si Julia Roberts na? Basta naiintindihan natin kung saan sila nagmumula. Naiintindihan natin kung saan sila nanggagaling. Wala pa po akong masasabi. Wala pa kami impormasyon na tinatanggap, basta naiintindihan natin iyon. Yan ay kasama po sa ating trabaho bilang mamamahayag. Kayo mga kachika, ano opinion ninyo sa isyong ito? Leave your comment below.
Don't forget to subscribe and click the notification bell for more Showbiz Ganap Global updates.